Balikan natin ang report ng ating kasamang si Noel uh, Talacay. Kaugnay po ng uh, pamimigay o pamamahagi mamayang hapon ng ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ng tulong sa mga magsasaka at mangingisda mula sa Bacolod City. Noel?
Rise and Shine, Audrey, nandito ako ngayon sa University of Negros Occidental dito sa Bacolod City. At dito nga gaganapin mamayang hapon ang pamamahagi ng tulong ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior para sa mga magsasaka at mangingisda dito sa rehiyon. At uh, sa mga oras ito ay marami na ang nakapila para doon sa mga taga Negros Occidental. Paalala lang, sa Gate one ay doon pipila ang para sa Love for All. At sa kalsada naman ng uh, uh, Lacson ay doon naman pipila ang mga uh, mga magsasaka at ang uh, mga mangingisda. Sa Gate seven naman ng universidad ay doon din pipila ang mga benepisyaryo ng uh, D S W D. At isa ngayong umaga, uh, Audrey, isa sa mga lalahok dito sa activity na ito ay ang Department of Trade and Industry. At sa mga oras na ito ay makakasama natin si Assistant Secretary Dominic Tolentino ng D T I. Magandang umaga, uh, uh, Asec, napakaaga nyo po. Ano po ang mga serbisyo na ibibigay nyo po sa mga taga Negros Occidental?
Ah, magandang umaga sa atin lahat, Rain or Shine, mabuhay bagong Pilipinas. Narito ang D T I upang magdala ng iba't ibang programa katulad ng Pagbangon, Puhunan at Ginhawa. Mayroon din po tayong ah, livelihood seeding program at ah, mara- ah, shared service facilities po para mamayang hapon. Ngayong umaga po sa ating Love for All, may ah, business registration corner po tayo at mga produkto po ng mga M S M E dito sa Negros na nakikita po rin natin sa mga iba't ibang trade fair sa Manila.
Mm-mm. Oh, Asec, sa mga itong programa, talagang makakatulong ito sa mga negosyante dito sa Negros Occidental na hindi lang maging available dito sa kanilang lalawigan, maging sa buong mundo. Tama po ba ako?
Opo, ah, binibigyan po natin ng opportunity and platform to have a connection with the international market at maroon, magkaroon din po ng export uh, uh, aspect yung mga produkto po nila. Ito po ay ginagawa namin sa lahat ng rehiyon sa buong Pilipinas, kasama po ang D T I as agency partner sa pangunguna po ni Secretary Alfred Pascual o Alfredo Pascual po.
Siyempre kasama din dyan ang ating Pangulo. Si
Of course, ang nangunguna po ang ating mahal na Pangulo Ferdinand Bongbong Marcos at ang unang ginang Liza Araneta.
Maraming maraming salamat. Uh, Audrey, si Assistant Secretary Dominic Tolentino ng D T I. Yan lang muna ang update uh, dito sa Negros Occidental. Abangan mamaya ang karagdagan pa mga impormasyon uh, dito sa lalawigan. Balik si Audrey.
Okay, maraming salamat, Asec Tolentino, at maraming salamat sa iyo, Noel Talacay.